Three, two, one.
Good afternoon po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. So ngayon po ay nandito po ako sa munting kulungan ko na sa manukan ko na broiler chicken o forty-five days. So ngayon po, andito po, nakikita niyo po yung manukan ko. Ngayon eh, check ko po sila kung may pagkain pa ba o at may tubig ba. Uh, let's go. So ayan po, nakikita niyo po ay may nakano na ceiling fan kasi po nilagay ko yan kasi sobrang init, hinhingal silang lahat, hinhingal sila kaya pinaandar ko yan. Tapos ito po, bali eighteen days na po sila ngayon, ngayong araw na to. Tapos meron pa silang pagkain, meron pa, meron pa ring tubig. Ito, chinecheck ko po sila kasi sobrang init ng panahon kasi mabilis silang uminom ng tubig. Yan po. Ito po ay one hundred heads po. Pero ano na, pito na yung namatay. Ito dito, ininiwalay ko na yung malalaki tsaka yung maliit. Ito po yung maliliit dito. Inihiwalay ko na sila para hindi sila maano, maapak-apakan ng mga malalaki. Ito po yung maliliit. Ito. Medyo matagal yung ano nila paglaki. Ito. Sayang po, oh, nakakaano kasi, nakakalungkot kasi pito na yung namatay na manok. Tapos meron pang nagkakasakit, nagkakasakit dito. Eh, hinihiwalay ko po kasi mahirap na maghawaan po. Yan po, yung nagkakasakit. Yung pinapainom ko po sa kanila ay yung Ambroxetil powder. Ito po, yung nagkakasakit po. Hiniwalay ko, hiniwalay ko na kaagad para hindi lumala. Kanina may namatay yung pangpito. Sayang. Nakakaano lang, nakakalungkot kasi Malaki yung mawawala eh pag madaming namamatay eh. Ma, ano. Tapos mahal pa yung ano, sisiw. Tapos yung pagkain ng manok, mahal din. Kaya nakakaano talaga. Sana gagaling na to. So ayan lang po. Uh, inaano ko lang. Pumupunta lang ako dito, i-check sila para kung may tubig pa ba o pagkain. Ngayon po ay hindi na po sila hinihingal. Hindi na sila hinihingal kasi may hangin na. Kanina kasi sobrang hingal nila. Ayan po. Medyo okay na po sila. So, so ngayon po ay ang daming langaw ngayon. Sobrang dami ng langaw. Tapos kahit araw-araw kong nililinis yung side, madami pa ring langaw. Yan. eighteen days. Hindi pares-pares yung laki nila. May malaki, may maliit. So yun lang po yung update po sa manukan ko na broiler chicken po. Ay, chinek ko lang po yung ano, yung pagkain saka yung tubig nila para makasiguro sigurado tayo kasi mahirap po kasi mainit yung panahon. Kaya ano talaga, check talaga natin ng ano kasi mahirap pag ano, pag naubusan ng tubig na sobrang init, eh mano pa sa ano ano nila, magkakasakit sila tapos baka magmamatay kasi sobrang init nga. Tapos yun po, nilagyan ko po ng ceiling fan para hindi sila hihingalin. So yun lang po. Uh, yun lang po at maraming salamat po at God bless you.